Ano tingin niyo rin sa pagkakadawit sa pangalan nina Speaker Ferdinand Martin Romualdez at saka Zaldy Co dun sa pagdinig kahapon sa Senado? Tapos diba binabanggit dun, ah, yung mga names, uh, they who should not be mentioned, 'di ba?
Ang ang mahirap kasi oh, ang mahirap kasi kay ano kay sa mga Discaya, sinabi nila na narinig lang nila. So hearsay, di ba? Narinig nila. Galing kay Speaker, galing kay ano, kay Zaldy Co, narinig nila. Wala silang uh, wala silang direct knowledge na talagang yung twenty-five percent na sinasabi nila eh mapupunta kay uh, na, wala silang direct knowledge na napunta kay Speaker o kay uh, Congressman Zaldy Co. So hearsay talaga. Ah, uh, uh, kanina may sinabi siya na yung mga direktang nabigyan niya si ano si uh, isang kongresista, hindi ko babanggitin yung pangalan, sa dating kongresista sa Quezon City. So, yan yung mga binanggit niyang ano, mga na direkta niyang binigyan.
Hmm.
Pero the rest, parang sinasabi niya, nakakausap niya muna, tapos pagka ibinibigay niya na yung suhol, may mga tao na lang na pumupunta sa kanya para kunin ito.
Okey.
Ay,
Ah, on the part of the House, hindi ba prudent na i-pursue niyo rin yung lead na yun at hindi naman siguro pagtakpan yung mga kapwa ninyo? Hindi na natin sinasabing guilty na sila 'no, pero at least kung merong ganyang akusasyon, 'di ba dapat i-pursue rin? Kasi mahirap talagang patunayan kung nagkaroon ng twenty-five percent o thirty percent cut yung isang kongresista, pero kailangan may kumanta diyan, 'di ba? Kunwari actual na kong na na contractor, tapos i-establish yung links dun sa mga staff nila na kumuha. Kasi sino ba naman tangang congressman na <chuckles> tatanggapin, 'di ba? Kunwari thirty percent sa kanya ide-deliver, 'di ba?
Yes, yes. Yes.
Siyempre may mga staff 'yan, 'di ba? Pero my point is, at the very least, 'di ba dapat i-pursue 'yan ng House, hindi po ba?
Oh, of course, of course. Uh, kaya nga, ay, ito eh, pangalawang hearing pa lang naman. So there will be another hearing uh, uh, next week, I think, next week. So, i-pursue pa rin yan. So, kaya lang napakabilis. Kasi sa dami ng gustong gusto magtanong, binibigyan lang kami five minutes. So, we cannot, ano eh, yung, yung flow ng aming pagtatanong eh na nabibitin lagi. Kasi pagka nandun na kami sa ano sa aming ano uh, may mga premises kami, pagdating sa conclusion, nabibitin na yung oras namin. So yan yung isa.
Tsaka ang daming sumisingit, eh.
Ha?
<chuckles> Ang daming sumisingit. Tapos yung iba ang daming pasakalye.
Dahil sa
<chuckles> Nasisira yung flow, eh.
Uh, kaya nga. So yan yung yan yung mga ayan, kaya nga sabi ko uh, tama na yung yung isang independent commission, yun na lang ang uh, talagang mag-pursue, mag-build up ng case, at uh, ika nga, eh, wala siyang gagawin kundi yun. Kasi it will really take time. Uh, it will really take time for an investigation of this magnitude. Kasi napakalaking ano eh. Uh, actually, Bulacan pa lang yan, wala pa yung Mindoro, wala pa yung ibang lugar. Maski nga dito sa distrito ko, uh, uh, nag, sa Saturday, magsisimula na ako mag-ikot, titingnan ko yung mga nakalagay sa program ng twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. May na-discover na nga ako ng mga ilang proyekto na hanggang ngayon hindi na i-implement, twenty twenty-three pa, meron twenty twenty-four, hindi na i-implement. So titingnan ko, pag-aaralan ko, ano ba to, mga nabayaran ba to kahit hindi nagawa? Ayan. So actually, parang naging ano to eh, naging uh, modus operandi sa buong, maraming lugar. Uh, because of the gargantuan insertions in the G A A. Imagine if oh, hindi pa nangyari kasi ito eh, during the time of G M A, PNoy, hindi pa nangyari na napakalaki nung insertions, diversions. Uh, umaabot ito ng ano eh, twenty twenty-three sa mga two hundred plus billion, twenty twenty-four is about four hundred billion, and uh, it, it, itong twenty twenty-five budget, three hundred seventy-three billion yung mga insertion.
Hmm.
So, yan yung problema kasi kung President's budget yan, naging congressional budget na eh.
Oo, na nababoy na lang <unintelligible>
Uh, so you can just imagine, of the six point seven three billion na budget, may malaking porsyento yan nababa, nababawas na para sa uh, personal services, para sa operations, tapos merong para sa debt services. So maliit lang talaga yung para sa uh, capital outlay at mga programs and projects. Tapos yung yun yung nababawas. Kaya i, dapat yung yung G A A is the president's budget para ma-pursue niya kung ano yung kanyang targets.
Hmm.
Pero ngayon, sa nangyari, dahil sa napakalaki ng ng bawas, insertions, uh, one trillion inabot in three years, more than one trillion, parang uh, hindi na to president's budget.
Mm, huli huling tanong, Kong. Beterano naman kayo diyan sa House, eh, 'no? In all honesty, nagulat pa ba kayo sa mga akusasyon na merong ilang kayong kasama o baka marami sa inyo, yung kumukuha siguro ng cut dito sa mga flood control projects?
Alam mo, uh, I've been in Congress for, this is my thirteenth year, ano? Pero wala akong nakita na ganitong magnitude kasi hindi naman dati, dati naman talaga yung mga projects sa, na nailalagay sa National Expenditures Program ay dumaan sa isang proseso. Yung proseso kasi niyan, dadaan yan sa uh, yung mga uh, district projects, dadaan yan sa uh, district engineers. Tapos may consultation yan, hindi lang sa congressman, pati sa local government. Uh, uh, ako, ang aking practice, titingnan ko yung ano yung mga kailangan, yun ang isasuggest ko sa uh, district level. January pa lang, nagsisimula na kasi yung budget process, preparation sa baba. Pagkatapos, uh, pagka isasubmit na nila, titingnan ko talaga kung ito ba sa tingin ko eh kailangan. Nagkakaroon pa nga ako ng, ng community consultation para yung mga problema nila ay mai-propose ko uh, on my end. Meron din proposal yung ibang se- sectors, yung ibang stakeholders sa community. Yun, ini-incorporate yun ng District Engineering Office. Tapos sinasubmit yan sa regional office, Metro Manila, in the case of uh, N C R, N C R office. Tapos i-consolidate nila yung sa lahat ng District Engineering District sa Metro Manila, padadala nila yan ngayon sa national office, sa planning service. Tapos diyan, i-consolidate yan, i-consolidate yung mga regional projects, pati yung national projects, yan ang isasubmit nila na agency budget sa D B M. Yung D B M naman, i-consolidate lahat ng departments, isasubmit yan sa office ng Pangulo, at yan dinidiscuss, inaaprubahan ng cabinet. Mga nakaraang panahon, hindi ganong nababago yan. Kung ano yung pumasok, yan ang inaprubahan ng cabinet. Pag nung si PNoy, isang bilyon lang yung mawala. Nako, galit na galit na yon. So, yung yan yung uh, sinasubmit sa Congress. Hindi mo naman maiiwasan sa Congress dahil power of the purse na kami magkaroon ng mga amendments. Kung nakita naming mali, kung may nakita naming kulang na kulang, may emergency, yan yung dadaan yan sa period of, of amendments. Uh, nagkakaroon ng problema talaga. Ito napansin ko. Pag dumaan na sa BICAM dahil hindi transparent. Ah, parang sila-sila na lang nag-uusap, magugulat na lang, pati yung mga congressman, ba, nawala yung pondo doon sa distrito ko. At meron pa nagsasabi, ba, magkaroon ng pondo sa distrito ko. So, yan yung, ano, ah, hindi, hin, hindi yan nangyari nung mga nakaraan, nung sa uh, four terms ko sa Congress, hindi yan nangyayari. Especially nung first term ko, two thousand one. Ang P D A P, yung P D A P, hindi ginagamit pa yung P D A P. seventy million lang ang P D A P. forty million for infrastructure, thirty million for soft projects like ako, ginagamit ko, pambili ng PhilHealth, pambili ng libro, ayan, pangpagawa ng mga barangay hall, gano'n. Yun ang, gano'n lang ang, gano'n lang ang exposure namin sa, sa, sa budget process. Nung, nung panahon ni Presidente PNoy, medyo lumaki na dahil nagkaroon tayo ng infrastructure build-up. So lumaki na yung bawat pondo sa mga distrito. Pero ngayon talaga, na, ang nangyari, nababago yung president's budget. Yun palagay ko, doon nagkakaroon ng, doon nagkakaroon ng malaking anomalya.